Okay, muli po tayong bumalik dito sa kay Ate Bita sa may harap po ng baba ng simbahan ng Katolika para ibigay po yung tulong na galing doon sa ating isang followers na hindi nagpasabi ng pangalan. Pero bago po doon, shoutout muna po kay Justin Montero, kay Estelita Porca Canales, kay Cecil Galana Padrilan, Rosat ng Eastern Libjo, Batangas City, at kay Abi Canria, at kay Liberty Domingo Gain. So po, pasok po tayo dito. Pasok po dito tayo sa medyo Maliit na po, na maliit na daan, ano?
Kay Bita.
Ayan. Punta natin sa Tibita. Ayan. Ayan. Tulong po tayo para magbigay tayo ng tulong kay Tibita galing doon sa ating isang followers na may bigay natin tulong, ano. Ayan. Medyo maputik. Ayan. Tibita!
Oy.
Ay, magandang hapon po. Ayun.
Oo, magandang hapon din.
Parang maputik dito ah.
Oo, maputik na nga. Hanggang dito sa loob namin.
Ayan, nagbaha.
Dito, oh, magkabila.
Ibig sabihin po dito ay nagabaha sa inyo dito.
Oo, dito, oh.
Ah, nagabaha dito.
Pasok ang tubig.
Nagpasok ang tubig. Ayan.
Hanggang silong nga ni, hanggang swimming pool.
Hanggang silong ang tubig.
Oo.
Ayan.
Ay, kahirap kaya oh. Ako hindi ko makita yung aking dinadaanan kung maputik. Hindi makapaglinis na.
Yan ang problema dahil sa malabo na yung mata.
Katarata nga ni, ang katarata ko. Gusto ko nga ipakuan na rin. Ang naisip ko naman, hindi yung pilit, may bantayan din ako.
Ayun, ang anak mo, ang anak.
Oo, ng PWD ko na yan.
Ayan.
Ay, hindi ko nga makita ang mukha niyan. Oh. Kung anong hitsura.
Simula nung na-vlog ko, may nagapangamusta-kumusta sa inyo, may nagasabi sa inyo na nakita kayo sa...
Ay, wala, wala naman, wala naman ako napapanood.
Wala pa. Ay, hindi, wala nakapagsabi sa inyo na nasa kuwan ka, napanood ka, wala.
Wala, wala dito.
Wala nakapagsabi.
Wala. Yun nga ang nahintay ko ay kahit mga kwento.
Ah, hindi nakakapanood yung mga taga dito.
Wala, hindi siguro, hindi sila busy sa mga ganyan siguro.
Busy, oo.
Yung mga kantahan, yung mga palabas.
Meron tayong kilalang kilala ka na friends ko sa Facebook na nagpabigay sa iyo ng tulong, 500. Siya ay hindi magpasabi, hindi magpabanggit. Sir, andito na po yung tulong na ipinabibigay nyo at ibibigay ko kay Tibita. At ito po, ayan. Andito na po yung ano, ayan, ayan.
Maraming salamat sa ibinigay mo sa aking tulong.
Ayan. Ayan.
<laughs> Ako'y nahihiya nga ni Mang hingi-hingi ko rin <laughs> dahil kilalang kilala ako. Lalo ng mga classmate ko nung high school.
Ayan.
Yung
Ngayon, baka may mga kilala kayo, baka kilala, paano classmate? Manawagan kayo sa classmate mo dyan.
Ay,
Na, pwede ito, pwede ka makahingi dyan ng tulong. Eh, bakit hindi po pwede? Classmate mo, mga kaibigan mo dyan.
Sila, ano, Floriana Golinya.
Ayun, classmate mo pala yun.
Tapos si Rosalie Castillo.
Yun. Ayan.
Yung mga yan, marami. Hindi ko na maanuhan nga ng mga pangalan, mga kamag-anakan ko sa Maynila.
Ayan.
Ay, gusto kong humingi ng tulong.
Ayan.
Ay kaso nga ni ay nakakahiya rin. Kilalang kilala. Ay wala rin ngang magawa. Ganito na nga ako. Ay kung hindi ako nagkaganito, ay mga tulungan ako sa Maynila. Ay wala rin ay wala kaming maasahan.
Hindi pa ho nagtawag yung anak mo sa iyo.
Hindi, wala.
Hindi pa rin nakamalay yung anak mo.
Wala akong cellphone. Nasira na aming ano, gusto ko nga magkaroon ng ganyan.
Sa mga kapatid mo dito, sa mga kamag-anak mo, hindi sila nag chat na para kumustahin ka.
Ay naku, Wala din, hindi nila
Ayan. Nagkatawa yung isang anak ni Tibita. Ayan, PWD po yan.
Oo.
Ayan, 17 years old, tawa-tawa lang siya. Ayan.
Ganyan lang yan, hindi marunong magsalita.
Hindi makapagsalita.
Ay, napaliguan ko pa yan.
Ayan.
Ay, pag-CR, ako pa rin.
Ayan.
Kapa-kapa lang. Ay, awan, sa amin mag-ina. Ay, buti nga na eh, may ganito, may pambigas. Ay, wala na talaga kaming bigas dito.
Ayun. Chimpo-chimpo sir, yung pagdating ko dito dahil yung binigay niyo pong tulong kay Ate Bita ay chimpo-chimpo, wala daw siyang pambigas.
<laughs>
Maraming maraming salamat po sa iyo. Hindi ka man magpasabi ng iyong pangalan, pero maraming maraming salamat. Isa ka rin taga Mansalay at maraming salamat at kilala mo si Tibita.
Ay,
Ayan.
Marami, sana'y maraming biyaya pa ang matanggap nyo.
Ayan, mas marami pa daw biyaya matanggap ninyo.
Mm,
At doon po sa mga nakakaluwag dyan, sa Tibita po, nanawagan sa inyo mga classmate. Sino po classmate nyo?
Sina Rowena, Floriana Golinya, si Rosalie Castillo,
Floriana Golinya, ayan, classmate. Rosal Castillo, ayan.
ah,
Rosalie Castillo.
Anak ni Kidong.
Nandito nung kailan yun?
Ay, nandito?
Opo.
Oh.
Ayan, Ate Rosalie Castillo. Kumusta daw sa Ate Bita?
Mm.
Humingi sa Ate Bita ng tulong sa iyo. Alam ko namang nakaluwag ka. Si Ate Bita ay hindi na makakita.
Oo.
Makakaninaw-aninaw lang pero hindi masyadong makakita na talaga. At may anak siyang isang PWD, ayan. 17 years old na. Sana makita mo itong video nito at maantig ka kay Ate Bita na nangangailangan ng tulong. Kayo mga classmate niya, mga kaibigan ng mga bata pa kayo. Ayan. Ate Bita.
Mga kung sino nakakakilala sa akin, humingi ako ng tulong sa inyo kahit konti, kahit hindi ko na mapaggamot itong mata ko.
Ayan.
Konti lang rin nga talaga, hindi pwedeng kwan, dahil 50,000 ang pangkuan ng mata.
Mata, malaki.
Ya, oo, dalawang mata ba yan?
Oo, oo.
Katarata. Nagkuan na sa itim.
Oo, binalot na.
Yan. Ay, oo, ay nagpunta ako ng Calapan, wala naman yung doktor sa, ano tawag dito, sa ospital.
Specialista mo daw.
Sa ospital, nilakad nga ni, ano yung PJ.
Oo.
Wala naman pagdating, nagastos lang kami. Dalawa pa kami. Ay, 3,000 ang dala lang namin. Eh, saan makarating yun? Punta kami kay Tolentino, ay mahal pala doon, 700 ang check-up.
Mm.
Okay, muli po sa makita ng video ito, muli po kami nanawagan sa Tibita, tulungan natin si Beta Perocho nung dalaga.
Ibita, Ibita.
Ibeta Perocho nung dalaga, ayan. Nangailangan tulong, may anak na PW, dahil sa mga PW na rin, malabo na rin.
Ibita, Orasyon Perocho ng dalaga.
Orasyon Perocho ng dalaga. Ibita Orasyon Perocho ng dalaga. Ano? So sa mga nakita po ng video na yan, tulungan po natin at mapalad pa rin po ang nagbibigay sa binibigyan. At sabi nga na kasabihan po na share your blessing, ano po. At yun lang po, maraming maraming salamat lalo doon sa nagbigay. At siyempre, maraming maraming salamat din sa aking sponsor, kay Bro Garrett Paglinawan, sa pamamagitan mo, kaya marami tayong matutulungan tao. Maraming maraming salamat sa'yo, bro. Shout out sa'yo dyan. Ingat lagi.
Swerte ang pagkuhan ng blessing. Talagang wala. Ay, ulam man din.